Oh, kita nyo? Kulang pa yung isang buong cellphone.
Yan o. <laughs> Yan o.
Grabe lakas ng sunog, ang haba.
Gatidag ni. Yan o. Pa-share po. Para makanood yung iba. <laughs> Pililos. <laughs>
Lakas. Haba ng sunog.
Hindi sapay angin. Masirip pa dyan kami lingatan na ako. Uy na.
Sirip talaga di ili ah. Mahirap pigilan tong sunog na to. Kahaba. Ni. Kanadjay. Kalawakan.
Lawak na ng nagad na ata. <laughs> Yan o.
Dito sa Nagserialan po, ang haba ng sunog.
Matubog. Lawak.
Matubog tsaka Nagserialan. Diretso yung sunog na yan. Grabe, kahaba.
Baka suma dyan mapapurang pa dyan banda na dyan.
Yun nga, nakikita nga dun sa Nagserialan to.
Hmm?
Haba. Kikita pa sa bayan ng Camiling to.
Pagangin pa yun eh. Ipakas di mo eh. Andyan ti dulo na. Andyan.
O, yun nga, oo.
Yun o. Hmm?
Yung dulo dyan, oo.
Andiyan langit.
Hanggang dun. Oh, abot ng Nagserialan to. Matubog to Nagserialan.
So.
Grabe. Yes po, wildfire. Sobrang wild, apakahaba.
From Matubog to Nagserialan.
Hindi malamin na napandat to yan. <laughs> Yung mga malamin po, <laughs> pwedeng pumunta rito.
Malapit tayo konti.
<laughs>
Sobrang dami. Ay, haba. May bahay pa naman dito, oh.
Naririnig kaya sa video?
Delikado, nang haba na.
Naririnig ni?
Oh, ang lakas nga eh.
Sa marunruno na to lang.
May bombero na po dito kaso iisa.
Madin sabi ko manggana.
Hindi kakayanin ng bombero to.
Madi na mapapandara to.
Maraming dalat na kastan.
Grabe. Kasi sa magayam na ruot na eh.
Ay, ang kapal pala ng ano dito.
Naruot ate kapagay.
Gatidog nga po, orne.
Tuloy na. Simagayam na eh.
Ganyan na ruot, oh. Nakawata ba na? Rescue, bombero Mayantoc. <laughs>
Na, mari maritisa mata.
Yung bombero ng Camiling nandito na pero iisa, guys.
Yan oh.
Oh, parescue daw tayo sa bombero ng Mayantoc. Baka tumawag na sila.
Hindi, ano ba po to?
Wildfire.
Taltalon? Ay,
Bukid, pero nalidda. Lidda tayo.
kalidaan. Bukid na hindi binubukid dyan.
Oh, abak kayo mo. La.
Ah?
Bulats, nag-comment.
Nga ba? Ano comment ni Bulats?
Abak kayo mo.
<laughs> Wala.
Waterbender nga rod. Pudot na yun. Kung naririnig nyo yung tunog niya, parang nagpiprito ng sa ano, tilapia sa mantika.
Nagpiprito ng mantika. <laughs> Hindi malamin na po.
Na may tubig-tubig.
<laughs> Mabaling kayo mapanito eh.
Ay, ito lang nga po nagsiryalan. Tumatubog atoy, diretso.
Yan oh.
Sobra. Matubog to nagsiryalan tito, diretso yan. Ang habang sunog.
Balin sagla ko balot ito ah. <laughs>
Naku. Kapag hindi na apula to, abutin tong bahay dito. Ang lapit lang. Kas nagpriprito tilapia. May nasusunog lang, papa-shoutout pa na eh. <laughs> Okay, shoutout sa'yo, Dennis Tababa. <laughs> Sobrang haba. O, papahiga ko guys, oh. O, kita nyo? Kulang pa yung isang buong cellphone. Grabe.
<laughs> Lumapit yung impyerno sa Nagserialan talaga.
Nari na ba ng guys?
Nabalinag ko ah, magluto marshmallow. <laughs> Opo, malapit ng highway to.
Kasi yung ano niya.
Pigsa.
Dahil siguro na prito dito nga parte.
Oh guys, oh.
May
Kimapoy mo, pimig sa tatay bigla ka. Yan o.
Nagserialan to Matubog, sir, Efren. Mahabang wildfire.
Tapos kul magayam ti kote na eh.
Nagpuskol gawin ruot na eh, dry pa amin nun. Tapos sobrang init pa kanina.
Kaya baka ata ano oh.
Yung mga baka nga na nakapastol eh, nakagilid na dun oh.
Ay nanado da jay.
Doon oh, magkakasama sila dun.
<laughs>
Mabarbecue di baka da na.
Balit na pares. <laughs> Tama na niya.
Sa likod po. Naku!
Agangin manan eh. Subdivision, gaya ito. Ito subdivision.
Pag ano ba tong dulo nito, banda doon?
Sinilya natan. Jay Bilad. Hindi na sinapon ni Piolo yung baka na ito. Ay, ano.
Lakas oh. Delikado, malapit sa bahay. Talaga, beef tapa. <laughs> Kung madiyo makita dyan baka ko yung kawanan na, mabif tapa to yun.
Yan o.
Bit-bit ka lang ng kanin mo. Ay, thank you po.
Star na. Kaya jay. Natatestar. <laughs> Yan o.
Grabeng lakas talaga. Nakakatakot magkasunog, no? Mas nagpreprito Nako!
Eh, pimig sa manan na eh. Gangin manan. Oh.
Delikado.
Una yan. Tugme na kitan.
Hindi na yung mga water bender natin. Eagle one out. <laughs> Eagle one out lang.
Pigsa guys na eh, naganginan.
Hindi na mga water bender. Ne, mapagpakasto yun ne, atan ne.
Malapit na dito. Naku po.
Yan oh. Napakalakas na oh.
Dapat mabuhusan to oh. Abutin dito sa bahay. Meron pang dayami pala dun oh. Naku.
Oo na. Maanginan lang ti kuata ko.
Delikado. Grabe talaga.
Yan oh.
Nagpuskol gawin ruhot, sir. Puro dry pa eh. Naku po. Delikado tong bahay na to. Lumalakas, sir. Need backup.
Wiw, wiw, wiw. Need back up.
Partak na yung... Naku.
Kasi daggar dito yun ne, tate, DJ lang. Dato yun ne. Yan oh.
Na kailangan natin ng backup, guys. Abutin talaga dyan, oh.
Back up kaldero.
Magluto ka ng marshmallow dyan.
<laughs>
Luto ka din.
Tungod kay kaldero ni Bulas, tagbuy-buy pa kata ni Bulas. Bulas sa labay kaldero, miluto mito. <laughs>
Nagpigsa, guys. Delikado, malapit sa bahay. Nagjiba kayo, apo. Baka may nakapastol pa dito. Nagpakas jay talaga, ano eh. Masidag ti balayon.
Ate, ano, dati abay taki iti malam video ya.
Wala, oh.
Wala.
Madali mo.
Oh, madi mo balik ang flash. Ate ni flash.
Grabe, sobrang lakas ng usok.
Ate ni. Oh, yan, yan oh. Mo makikita yung damo.
Wala, hindi makita.
Ay, hindi makita.
Hindi na magalaw yung BFP.
Eagle one out.
Kita mo konda, nagpigsa gaminan. Kasi dagpa ito'y balbalayan. Nagserialan tumatubog, sir. Dito sa nagserialan, tita, sa Kalawakan. Malapit na nga sa mga bahay-bahay eh.
Oy, Piolo, may katoy agtuno ka marshmallow.
Agawad. Kagtiliw ti baka dyan yung pangpares.
<laughs> Yahoo!
<laughs>
<laughs> Andito na si Yahoo! Tiliw baka, baka na dati pang pares.
Nga, tourist spot. <laughs> Tourist spot ng Matubog, yan na. <laughs> No, nagtungot ka kumabalot.
Sa Nagserialan po ito.
<laughs>
One. <laughs> Umabot agpaiso layo si Toy nga na elementary. Sa likod po ng Matubog Elementary School.
Elementary.
Diretso dun sa Kalawakan. Dun sa Iglesia ni Cristo. Tapat ng iglesia. May bumbero po, isa lang, madam. Matida kaya na na to eh. Bayaw milata na. Dry talagang damo. Delikado, baka mayroon pang baka dun sa gitna. Buti walang tanim, no?
Dito magmulmulat ta.
Sobrang lakas ng sunog, oh. Malapit na dito. Malamig ngayon, sakto. Shout out sa may-ari ng tubuhan <laughs> or palayan.
Wala.
Mamaya, ang daming nanonood eh.
<laughs> Madaming umaasa. <laughs> Apo, makawawid kami.
Nagbigsa talaga guys, delikado atoy.
<laughs>
Paano kaya gagawin ng bombero dito, no? Tubigan nila tong hindi pa sunog guys, oh. Para matigil. Dito oh, sa malapit sa bahay. Puskul ti usok na eh. Kinapigsa apoy. Rain dance. Simula mo Piola, sunod ako.
Yan na.
Oh, rain dance ka no. Ngayon lang hapon, eh ang lakas pa ng hangin. Piolo, may katoy mga laka marshmallow. O, gawid kami. Gaya chismosa ta, gawid kami. <laughs> 40 chismosa na eh. Gawid kami na po.
Kapag ganito yun, gano'n. <laughs> Gawid kami na po ko lang.
<laughs> Di kailang ito yun. Nagserialan to Matubog area.
Tarehas si Demen.
May bombero po, sir. Kaso isa.
<laughs> Pwede magpainit yung mga single lalo medyo malamig ang panahon. Agi di mo din nagdigos, sir, mabalin nagpapudot ito. <laughs>
Hindi mo butang agdigos ka.
Di mo nagdigos.
Napada ko naman.
Okay, nagdigos ka.
<laughs> Agi di man naglamin. <laughs>
<laughs>
Nagado tao na makikita, mabibidyo mo yung mga tao doon, kita man.
Oh, tinan mo yung mga chismakers doon, oh. Oh.
Ganda de.
Diyan sila, oh.
Balik kag lako balot.
Pipay na yun.
Atan ni mapanitoy ni kita mata ni nagpiksan ni.
Naku po. Kawawa naman tong mga puno.
Tama ni. Mata ni, hindi bombe sitan ni.
Oh, dyan yung mga bombero.
Hindi eagle one out. Ni?
Ay, nagtutubig na sila doon.
Kano? Awan. Limabas.
Dadjigay may bombero da.
Limabas ko matuji ko ada na ni.
Tabasan da na tatno madi nga umasideg ito eh.
Tabasan. Kuwada siguro ata pagpaganda ta na maikate apapoy na.
Kaluwang ng sunog niya. Pag umabot dito, wala na. Mahirap ng kontrolin. May mga dayami pa yung mga magsasaka. Gajag buy-buy, may kailang ito yun kaysa gawid kamin.
<laughs>
<laughs> Ang pa si Dame. <laughs> Yung ulam mo doon pala sa motor, baka mawala.
Bati pala yung cellphone ni tata makamudag buya.
<laughs> Ang si 34 nga chismosa po.
<laughs>
May kilto yun. May tubig naman bombero ng Camiling ngayon. <laughs>
No, si Papa oh. Hindi.
Agbombombada pa ilang tita.
Chismis naman ni Papa atan.
Grabe, lakas ng sunog.
Nanonood si Mitz. Mitz watching.
May tubig pero nagbobomba pa lang sila. <laughs> Bombada pa di gripo. Maliit pa kasi kanina to, di ba nadaanan natin? Meron pa pala dyan, oh. Maluwang dyan banda, oh.
Oh?
Napuskol.
School?
Andito na yung mga bepe, mga ante. May mesa.
<laughs> Malapit na daw natin makita si Mama Mary ko na na.
Kaso, <laughs> malapit na daw natin makita si Mama Mary. <laughs> Sabi nung bata. Agpa-shoutout pa mo na imin eh. Dalagarod po ko ron. <laughs> Shoutout mo si Imme.
<laughs> Pa-shoutout sa'yo. Shoutout ka. <laughs>
Shoutout ka. Nasusunog na dito sa Nagserialan Matubog. Sunod ng Sinilian.
Pag diretso to, sinilyan na.
Deads na tayo kung kaya nabigat Jobing tayo.
Kanana po, Jobing, kasi dagpina ko na makita ni Mama Merin. <laughs> Natalino mo, Jobing. <laughs> Ano si Donit tayo, ta, gayayab ka. Bagi, Minyang.
Sino?
Makapakatawa, Jobing. Deads na tayo kung nanakit din. <laughs>
Madadun sama viewers ta, madidakit pagawidan.
Siguro. Agi 45 babo nga, agbuy-buy ko, may kailang ito yun.
Mac Marlo, kuna na mga jibo na eh. Nagan na.
Si Kuya Balagso. O, gawid kami guys, ha. O, ibatik pa ilati cellphone ko toy, tagbuya kayo.
<laughs>
<laughs>
May makikita kayo asok ni Mama Mary. <laughs>
<laughs> O, gawid kami, 1% ako ne. Bye! <laughs> Biribirukan da na po, di kadwa di ba at tigay makisichismis ito'y puor. <laughs> Birukan da di inang dan. Taltalo natin, ito'y NAGSERIALAN kan MATUBOG. Likod ti elementary ti Matubog. Gana jay sango ti Iglesia ni Cristo. Taltalon, ngam nagadulid dana. Pakadda pa'y baka dyan eh, tinga. <laughs> Mabipta pa. <laughs> Kamen, bye! Thanks for watching!